Berbal na pang-aabuso ng boss sa trabaho, alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Berbal na pang-aabuso ng boss sa trabaho? Nako, bawal ito. Normal lang magkaroon ng mga problema sa isang kumpanya at bilang isang empleyado, may mga pagkakataon na ikaw ay magkakamali, lalo na kung patong-patong na ang ginagawang trabaho. Pero paano kung minsan kang nagkamali, pinalaki ito ng boss mo na humantong sa berbal na pang-aabuso? Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Nakasaad sa Labor Code of the Philippines at Republic Act No. 10627 o Anti-Bullying Act na isang paglabag sa karapatan ng isang empleyado ang anumang berbal na pang-aabuso ng sino man sa loob ng isang organisasyon o ng kumpanya. Halimbawa ng pang-aabusong ito ay pagtawag ng bansag, pangiinsulto, pamamahiya o paninira sa isang empleyado na maaaring makaapekto sa kanyang performance o trabaho. Ang sinumang empleyado na nakararanas ng verbal abuse sa opisina ay agad na magsumbong sa HR o maaaring maghain ng reklamo sa Department of Labor and Employment para sa investigasyon sa insidente. Kaya naman mga bossing, iwasan ang power tripping. Imbis na pag-initan ng isang empleyado, gabayan mo na lang ang mga ito para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."